Kami po ay aani ng ano, mapagpalang araw po, kami po ay aani ng saging, pero bago anihin, at titikman ko naman kung matamis naman yung tanim namin.
Bago ipamigay.
Baka mamaya kaso, mukhang ano, oh, masarap. Sa lahat ng mga followers ko, viewers ko, silent viewers ko, tikman nyo. Masarap. Oh. Ganito kaya ang may tinanim, may aanihin. At magtatanggal na kami ng mga ano niya.
Piling.
Piling niya. Ipapamahagi namin sa mga kapitbahay.
Kay ate. May hindi lumaki oh.
Para matikman naman nila. Hindi naman namin ito maubos. Kaya,
Isang piling.
Oo, isa. Nakaisa na kami. Tapos ibigay ko sa mga kapitbahay para matikman naman nila. Isang masira.
Dalawang piling.
Pamahagi natin. Ayan.
Tatlong piling.
Ilan na?
Ah, lima.
Dami pala.
Kapag may tinanim, may aanihin saging.